Ano gagawin mo?
I take care of them.
Pag,
Both of them. Pag ka.
ako nga, magiging party goer ako. Ba't ako iiyak sa'yo?
Tik. Ugali mo. Okay lang. Sige.
Ano?
Okay.
Ano? Ano? Ikaw? Ay, ikaw? Dun saan ako ililibing dun?
Saan?
Pag gusto mo sa bakuran.
Papalinis ko yun.
Saan dun?
Doon. Yung may lupa sa katabi.
Ang sira ulo.
Doon.
Pagalitan pa kay ikaw ng nanay mo.
Hindi. Hindi na saan.
Pag ikaw namatay,
Bakit hindi? Masama ba yun?
eh bawal yung tanga. Sabihin, nabutasan sa Maynilad, mahaluan ng katas ng patay.
Hindi oh. Hindi.
Sabi ko nga sa'yo, pasunog mo na lang ako. May pera pa naman tayo <laughs> dyan.
Ay,
Kasi pag sunog ako, lagay mo ko sa kwarto.
hindi ko kaya yun. Susunugin.
Mm.
Diba?
Bakit naman? Ha?
Diba?
E di, ano,
Parang nagsunog lang ng papel.
e di,
Hindi kaya yun.
ikaw, pag ikaw namatay, iyak ako syempre.
Mag-party goer ka.
Pag party goer.
<laughs> Kakatawa.
Tapos,
Ano? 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 Ano?
magpo-party-party ako.
Tama.
Tapos, kalahati sa ipon natin, papainom ko. <laughs> Ay, party.
O, tapos, nag-aala ko.
Mga one month kami magiinuman ngayon.
Nino, nino.
Sino-sino lang.
2:00, no?
Nag-aaya ako ng mga ano, mga lalaki.
Guys. Tapos,
Magiinuman kami.
sex kayo.
Gago, hindi. Kadiri ka.
Threesome. Tangina.
Mm.
3.